Good morning. Good morning. So, lagyan natin ng pagkain itong ating mga manok. Ayan na, ayan na, ayan na sila. Ayan na. Nako, sabi ko na nga ba eh. So, yan. Ito. Wala. Ito. Yun pa rin. Wala. Wala. Ito. Nakita. Ito, wala pa rin. Yun, lumipad yung inahin. Oh. Nangyari dito. Wala, parang hindi effective itong mga ginawa ko dyan. So, wala pa rin to. Kadalasan mga ganitong oras nangingitlog yung ating Rhode Island Red. Ayan guys, oh. Nakaabang na naman sila rito. Tapos nailagay na rin natin siya ron. Naibalik na.
Ang takaw ng mga to. Ayun siya guys. Na nga ang sinasabi ko. After nating magpakain, bumalik na po siya dyan sa kanyang pugad. So, abangan po natin. Uh, after niya kasing kumain, habang nag-aano ako ng tubig doon, eh, pumunta na siya dyan sa pugad niya. And hopefully, uh, mangitlog. Abangan po natin mamaya kung mangingitlog siya. So ayan, bumalik na rin po yung isang manok natin na sumakabilang bakod. Ang problema niyan, baka mamaya nangingitlog na yan, eh sa kabila po mangitlog. Yun ang problema po natin dyan. So, abang-abangan na lang po natin yan. So, yun mga kakalye. So, so far wala pa rin itlog yung Rhode Island natin. Ah, uh, magi eleven na ata. So, hindi nang itlog. Ito, hindi pa rin nagpipisa. Ito, naglilimlim pa rin ng bibe. two, four, six, eight, ten, eleven, two, four, five. Okay. Same pa rin. So, ito, tingnan lang natin kung may mangitlog na na bibe. Kung may mangitlog na bibe. May isa pa po kasi dyan eh, na sinasabi kong uh, malamang sa malamang this week mangitlog na. Saan na ba yun? Ayan o. Oh. Yung bibe na yan. Ayan yung isang inahin. So, hindi natin alam kung uh, mangingitlog ngayon yung Rhode Island. Pero antayin lang po natin hanggang mamayang hapon.
Baka mamaya magpas na naman siya ng isang araw or baka maya-mayang konti tsaka siya mangitlog. Tapos ito, ah, wala pa rin eh. So hindi natin alam. Pero nakapag-candling naman na po tayo nakaraan. So walo po dyan. Ah, positive na mapipisa eh. Pero hanggang ngayon hindi pa rin po napipisa. So, pero hanggang ngayong week naman po yung ah, tansya ko or bilang ko para mag twenty-one days siya. So abang-abang po tayo hanggang, hanggang Sabado. Ah, tingnan natin kung mapipisa po yan or hanggang Linggo within this week. So yun. Napakain na po natin sila. So yun lang po muna yung update natin ngayon. At yung limang sisiw at yung sidilaw, uh, napakain na rin po nila kaninang umaga. So yan. Uh, malalaki na po sila. Uh, konti na lang, baka umabot na sila ng ganyan. So dun lang muna sila. Tapos hopefully makabili tayo ng, ayun, scratch pen pala ang tawag nila doon sa binili ko kahapon. So hopefully makabili tayo ng isa pang scratch pen, yung medyo maliliit yung uh, nasa ilalim para hindi sila makalabas. So yun. So sa ngayon yun lang po muna ang update natin. Walang ganong ganap. Uh, daily routine lang, pakain ng snacks. Yun. Yun lang po muna mga kakalye. At uh, napakain na po natin sila. Uh, yun ang ating daily routine. So sa mga napadaan dito sa ating YouTube channel, palike na lang po. Share sa mga kakilala nyo, mga kaibigan, kapamilya. At uh, pasubscribe na rin po kung inyong mamarapatin. At uh, pahit na rin po na ng uh, notification bell para updated po kayo lagi sa ating mga newly uploaded videos. Yun. At kung meron kayong mga suggestions or tips na gustong i-share, uh, pa-comment na lang po sa baba. Yun lang. Hanggang sa muli. Peace out!
Guys, ngayon meron na pong itlog. Pero yung bibe nandun. Ayan. Ayan po yung ano niya. Ito po yung Rhode Island, guys. Ayan po. Ayan po. Isa na po yung itlog, guys. Bye-bye.